So hello guys, bali ngayon ay papunta ako sa Coast Guard at saka dito sa may L G U. Ayan. Bali dito ko guys nag ano. So ito nga pala guys yung ano, yung pier ng ano ng San Jacinto. Ayan. So ito pala guys. Ayan. So ito guys yung aming barko. Ayan. So ngayon ay ano, malapit na kami matapos. Bali angat na pala guys yung ano, yung barko.
Ito, taga ba dyan? Hey guys.
Ayan, siya pala si guys Carlo ang aking kasama dito. So yun. Bali ito nga pala guys yung ano, yung aming dinadaungan, yan. Yan. So ito guys yung ano, uh, L G U, din ako nagpa-clearance. Saka yung ano, yung Coast Guard. So pupunta na ako doon guys. Ito guys yung ano, maghakot doon ng buhangin. So yun. Dito lang ako dito guys sa may ano. Sa
Anong maray kinagpagupit ka?
oh, para magwapo. <laughs>
Tapos kayo kayo?
Ah, malapit na.
Clear ka na, wala pa.
Ha?
Clear.
Yan na? Ah, di pa? Ha? So, yun nga pala guys yung ano, yung ah, uh, Coast Guard. Ito. Ayan. Ayan guys yung Coast Guard. At uh, guys yung ano, yung L G U. Dito ako guys nag ano, uh, pumapasok. Yan. So, yun. Ayan. Diyan ako guys nagpapapirma sa loob. Saan na yun? Ito. So, dyan. So, pagtapos ko dito, doon naman ako guys papunta. Ayan, diyan guys yung ano, yung Coast Guard. Bali, malapit lang yung dalawa. Kalapitan lang yung dalawa. Ayan. So, mas mas madali magpa-clearance kapag malapit lang. So, ito nga guys yung ano, So yun guys, ang maghahakot, maghahakot ng buhangin uh, doon sa barko namin. Yan, doon. Bale, atras lang yan. Tapos, diretso lang yan ah. So ito guys yung ano, yung pier ng San Jacinto. So yan. Papasok yan ito. Papasok yan dito. Tapos, so, so yun guys, oh. Um, uh, saan na yan? Ito, ito, ito. Medyo delikado yan kung sakali magkaroon ng problema. Ayan. Kasi kunti lang yung ano, yung kinakapitan dyan. Ayan, guys. Ah, yan. So dito, once na once yan guys na ano, matanggal yan, o ano, magpunta doon yung ano, yung rampa namin, pwedeng mahulog yan. Pero okay din kasi meron namang ano, tali. Ayan. Sa ito. Ayan. So yun. Pwede matibay naman pero delikado pa rin yan kasi ano lang yan. Ah, tawag dito. Ah, niyog. So, mahinang klase. Delikado yan. Ayan guys, so, so ako na guys. Guys. Ayan. Bale, pinapala yan. Papunta doon.
So, konti na lang. Malapit na matapos mamaya ay alis na kami. So, di na kami nag dito, nag-standby pa ng ano, once na matapos to, diretso agad ano yan, uh, alis. So ngayon ay uh, bali vlog lang to guys para makita. Bali yung ano guys, bali yung iba, yung iba ay kumakain kasi tanghali na ngayon. Kumakain na. So, yun lang. So, yan guys.
Hey guys, ito po, kakain po ako. Ito po ang ulam ko. Ang ulam for today is adobo. Adobo.
Hello vlog.
Adobo manok po.
Hello vlog, welcome to my guys. Tapos na namin kumain.
Uh, yun guys. Kumakain yung iba. Yung iba ay nagpapala. So, ganun. Pwede, pwede ano. Uh, sarap ay kumain. Tapos, wala na magpapala doon. Ano lang, alternate lang. Tapos naman kumain ng isa, yung dalawa, o tayo naman yung ano iba. So, yun lang guys. Yun lang kadali.